Ayan po ma'am, pinalagyan na lang ho nila ng terrace.
Oh, ito yung idea na kung paano kung halimbawa gusto mo lagyan ng terrace. Ito na siya.
Iba lang ng style, no?
Tapos ito yung ref mo, tago. Hindi na pwede tago talaga ganyan na, masusunog. <laughs>
Oo, ay tubig mo.
Oo. Ayan, maganda ang kwarto dito.
Ito, mami, oh. Ito na pala eh.
Ang ganda to.
Maganda nga po.
Cute.
Para lagi.
Hindi, hindi yan. Tama lang. Step mo lang.
Parang isang mahaba lang, no?
Oo.
Eh malamang ko ang kwarto ko sa ibaba niyan. <laughs>
Ano ba yan?
Ayan, tapos yung TV, sala.
Oo. Kung ano yung sukat dun sa kabila, ganun din. Talaga sinagad nila yung mga espasyo.
Yun naman ang cabinet. Pagka talaga ako gagastusan mo, mapapaganda mo ng sobra eh, no?
Oo. Ganda no? Kita mo, malalaki ang kwarto mo.
Opo. Ibang side lang ho yung nando na pinuntahan natin, no?
Oo. Ano lang kasi yun eh, yung parang